Magandang araw sa ating lahat. Narito muli si James Santos na magbibigay ng mga komento tungkol sa mga interpretation tungkol sa Biblia. Lahat naman tayo ay mayroong karapatan na magkomento sa mga napapakinggan natin tungkol sa relihiyon. Ang tanong, totoo ba na tao lamang ang Panginoong Jesus? Ang sagot ko ay depende kung anong panahon. Dahil nang si Jesus ay nasa lupa, siya ay totoong tao at hindi Diyos. Yan ay mababasa sa aklat ng Filipos Kapitulo 2 sa talatang 6 hanggang 8. Na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibhasa ay nasumpungan sa anyong tao, siya ay nagpakababa sa kaniyang sarili, na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Maaari ninyong itanong bakit sinasabi ni Jesus na siya at ang Ama ay iisa, kung hindi rin siya Diyos dito sa lupa. Hindi ba siya ay sinasamba ng mga anghel? Magandang tanong yan, kasi yun naman talaga ang totoo, na sa Diyos siya nagmula bago magkatawang tao. Hinubad lamang niya ang kanyang pagka-Diyos. At kung bakit naman siya pinaglilingkuran at sinasamba ng mga anghel, dahil yon ay utos ng Diyos na sambahin siya ng lahat ng mga anghel. Hebreo Kapitulo 1, versikulo 6. At muli nang dinadala niya ang panganay sa sangkalupaan, ay sinasabi at sambahin siya ng lahat ng mga anghel ng Diyos. Hanggang sa muli. Maraming salamat.